Huwag maliitin ang mga taong galing sa hirap. Ang mga taong galing sa hirap ay matatag sa anumang pagsubok, gaano man kabigat at kahirap ang kanilang pinagdaanan. Hindi sila sumusuko dahil para sa kanila, pagsubok lang yan at hindi yan magtatagal. Hindi sila matitinag sa hamon ng buhay dahil ang Diyos ang kanilang sinasandalan. Kaya huwag maliitin ang mga taong galing sa hirap. Ang mga mahihirap, salat man sila sa pera, wala man silang yaman na ipin ipagmamalaki sa iba, matibay naman ang kanilang kalooban. Masipag at matyaga sila. Kaya kahit anong trabaho kaya nilang gawin, hindi sila maselan sa trabaho. Kaya ang mga taong galing sa hirap, karamihan sa kanila umuunlad buh- sa buhay. Bukod diyan, kahit na yumayaman sila at maghihirap, nakakaahon pa rin sila. Kaya hindi sila takot na maghirap dahil doon sila galing. Para sa kanila, maghirap man sila, babangon at babangon sila sa kahirapan sa tulong ng Diyos na magpapalakas sa kanila.